Ah, mga boss, magka-convert tayo ng C D I ng Supremo dito kay Budget C T one two five kasi ito mga boss, napalitan na ng C D I, uh, replacement yung ginamit. So nasira ulit. Ngayon dinala sa atin ni boss, ni Mimen. Ayan, convert tayo ng C D I ng Supremo. Apido ang tatak niyan mga boss. Pero hindi natin gagalawin yung socket. Ginamitan natin siya ng socket din na male at female. So yon, sok-sok bunot lang ito mga boss. Wala nang ibang gagalawin. At uh, sinunod lang natin yung pattern or color coding ni, ni Kawasaki. Tapos kinonvert natin sa color coding ng Honda. And sa ganyang diskarte mga boss, kung gusto nyo ibalik sa stock na C D I, pwede. Bubunutin nyo lang, sok-sok. So yun, ganun lang yung gagawin. Uh, dito naman, uh, natesting naman natin, kahit pang C B one two five mga boss, pwede kay C T one two five. Kagandahan nito, may mga replacement na magaganda na. Kumpara natin sa replacement ng C T one two five, medyo hindi gaano maganda yung performance ng mga C T one two five replacement C D I. Kaya ang ginagamit talaga yung pang Supremo at pang C B. Ngayon, doon naman sa pang C B mga boss, medyo advanced yun. Kaya may diskarte rin ginagawa doon. Magkakaroon tayo ng tetestingin nyo pag medyo bumabackfire, bumabalik yung, minsan parang pumipitik yung kicker eh. Kaya nag-a-adjust na lang tayo sa, sa gap. Pero itong pang Supremo mga boss, talaga medyo matining to. Wala tong burol-burol sa andar, hindi na gurol-gurol. Kaya yun ang ginagamit. So may mga may mga pagkakataon din minsan depende sa C D I na binili. Kaya ito, dalawa na, dalawa na yung C D I na napalitan dito mga boss. Kaya ang kinonvert natin pang Supremo. At ayun, may na, may nakalimutan nga pala ako. Iba nga pala ang, uh, pattern nito. Kasi Supremo to, ang naisip ko yung, yung sa T M X. So iba ang pattern nito mga boss. Baguhin ko lang. Kasi ang nailagay natin pattern dun sa C D I ay pang T M X one five five. So baguhin natin. Supremo nga pala ito. Nagmamadali lang tayo mga boss. So tanggalin lang. Ah, doon tayo mag-iingat mga boss kasi pag doon sa positioning ng kanyang, uh, pin out, minsan nagkakamali rin. Kasi yun nga, uh, yung T M X one five five sa, uh, sa Supremo, halos magkaparehas yung positioning niya. Eh, baguhin, ang babaguhin lang naman doon ay yung, uh, ignition, ano lang yung supply, yung supply lang ang babaguhin mga boss. So ayun, pag nabago naman natin, okay na yan.
Dami talagang nagpagawa yan, oh.
Ayos din. Nauwi ka ron.
Saan? Ah, Mulanay na ako nakatira. May bahay na ako sa Mulanay. Sa kapatid ko, kaya ay bibili.
Kaya nibili.
Oo.
Ah, dito na nga mga boss yung ginawa natin, oh. So bunot lang yan. Tapos titipan na lang natin mga boss.
Ito lang, isa lang.
Ah, ganun lang yung ginagawa ko para kung gustong magbalik do sa stock original, wala nang babaguhin do sa wire.
Kaya-kaya niya. Kahit dikit. Ano?
Ayos ah.
Hilahin mo lang ako. Yan ba dyan kayo?
Maaari kayo mahal ngayon ng barako na, ano?
Ha?
Mahal na. Nasaan na si Kuya, yung, yung magaling magmotor ay si Kuya? Sino yun?
Bata?
Yung kapatid mo? Hindi, yung lalaking isa? Si Kuya?
Ah, doon?
Hindi na kayo napapalaban? Wala na, no?
Ah.
<laughs>
Okay. Banati.
Nasaan na yung Kawasaki mo noon? Wala na.
Wala. Puro, puro ito na. Puro Raider na.
Maganda yun ay. Ma, porma yung Kawasaki yun.
Puro Raider. Oh.
three three.
Ang local pala ito isa. Pati, pati.
Ano tayo, nagawa na? Bakit? Ba't di babalik? Wala sila nun? Ay, sabi mo, hapitan ng kamaigi.
Yan, discount ka niya mo eh.
Ha?
Na-discount ka naman.
Oo ah.
Wala ko hindi eh.
Kaya kami nagapa ko ng bako. Ng mga boss.
Magkano sa iyo doon?
Ha?
Magkano sa iyo?
<laughs> Alam na alam mo ang mga. <laughs> Kasawa ka na baga? Yan ang anak mo.
Isa lang. Okay, yes, yan. Wala yung ano eh.
Laki B. Tornilyo.